Hello, hello, hello! Vicky Chan Japan, Japan! Andito po tayo sa may Dote, kung tawagin to sa amin. Ayan, dito po kami nagja-jogging at naglalakad-lakad sa tuwing umaga. Ang oras nito ay six o'clock. Ayan, pasikat na yung araw. Kasama ko yung aso ko. Sa tuwing umaga, maglakad dito. Marami naglalakad dito at nagja-jogging dahil mataas siya.
Ayan, habang naglalakad ako, may nakita akong mga nagpi-fishing.
Ito, napadaan kami dito sa fishing. Mga
Puntahan ko tong ito, mga ito. Makiki
nag-ngunguha ng isda. Fishing. Ayan.
tingin ako. Ilan na sila? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima na sila. Four na.
Malapit lang to sa amin.
Five.
Nilalakad ko lang para mag-exercise na rin sa tuwing umaga.
Five sila ang pipishing. Yan, dito tayo sa fishing.
Ayan, pasok tayo dito sa loob.
Nagpi-fishing sila.
At makikipag-usyoso tayo sa mga nang, nagpi-fishing na mga Hapon.
Ay, basa. Fishing, fishing.
Mag-good morning tayo sa kanila sa tuwing umaga.
Ay, basa. Oh, Jesus Christ. Videoan natin mga nagpi-fishing. Ay, kalma. Basa siya. Baka malubog ako dito. Ayun.
Maputik itong nilalakaran ko kaya dahan-dahan lang ako sa paglalakad ko.
Binibidyoan ko yung mga nagpi-fishing. Oh. Ayan. Fishing siya, fishing. Aga pa lang yan. Lapitan. Mga isda ba?
Ang dumi-dumi ng ilog. Siguro itong mga Hapon na to wala ng trabaho. Kaya pa-relax-relax na lang.
Ayun, fishing sila, fishing.
Ohayo gozaimasu. Sakana ippai. Miru kara sakana. Ohayo gozaimasu. Ohayo. Kore esa?
はい。
Esa?
はい。
Minai ne sakana. Kitanai mite demo ippai onggo ko yung. Madai nai ne. Jamashimasu. Sugoi.
Good morning ako sa kanila at tinanong ko kung, kung marami silang nakukuhang isda. Ayan. At tinanong ko kung yun ang pain nila sa pagkuha ng isda, yung esa, sabi ko. Yung isa naman eh, nag, nag-excuse me ako. First time ko pumasok dito sa loob. Nakipag-isyoso lang ako. Ayan, si Oji-chan. Mga Hapon yan. Tahimik, di ba? Tahimik tong lugar namin. Ang aga nilang pumunta dito. Alas sais pa lang eh, naka-standby na sila dyan sa fishing nila. Hindi ko na sila makukuha na ng pagkuha ng isda, meron man o wala. Dahil napadaan lang naman ako dito sa lugar ng fishing na to.
Ayun yung kanina doon, doon ako kanina naglalakad oh. Sa taas. May nakukuha kaya sila dyan mga isda? Next time, try ko naman punta ako na may mga huli na sila. Parang ang dumi-dumi ng tubig. Siguro, o oh ito pala, may nakita akong, ano ba tawag dito? May nakita ako, oh. Upo ba yan?
Tignan mo, kalabasa ba ito?
Habang naglalakad ako, eh, may nakita akong bunga. Hindi ko alam kung ano yan, kung upo o pakwa, ay, upo o pakwan o malingga.
Ayan. Ang tawag dito?
Tatlo kasing pare-parehong klaseng itsura niyan eh.
Kalabasa ito? Ito ba yun?
Ano kayang bunga yan?